Ayan yung mama ko chismosa, guys.
Ang papa mo, ano yan?
Ang papa kong babaero.
Ano?
Sa bungero pala, sa bungero.
Ikaw, ano ka?
Wala, maganda lang.
Hmm. Kala lang nila yun.
Ay, maganda ako, no.
Sa picture lang, personal.
Maganda ako.
Ano yung papa mo?
Ano? Sa bungero.
Mama mo?
Chismosa.
Ano? Bungira.
Bungangera si mama, guys. Totoo.
Si papa mo, ano yan?
Ano ah?
Sugarol. Sa bungiro. Ano? I-scatter.
Gastador yan, guys. Si Papa.
Oh, tapat mo sa kanya, ba't paakin?
Gastador. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan.
Ano yan, papa mo?
Ayan. Gastador. Tapos, nag, ah, ano ba? Nag-scatter.
Tayo na.
Wow!